Good morning guys. So dito nga tayo ngayon sa ano, pupunta tayo dun sa panghuli natin ng isda guys. Tignan natin guys kung may huli na tayo guys. So pupunta na tayo dun. So yan guys, titignan na natin yung mga panghuli natin ng isda guys. Tignan natin kung may laman guys. So tignan na natin dito yung isa guys, oh. Tignan natin yung isa dito guys, oh. Parang nawala yata yung tali guys. Saan kaya yung tali guys? Uy, ayun guys, may huli tayo guys. Isa guys. Yan oh. Kaso parang di na gumagalaw. Ay, patay na guys. Sumabit kasi yung tali guys, oh. Sumabit yung tali. Wait lang guys, kunin natin. Ay, naputol. Kala ko naputol. Ay, nalaglag. Nalaglag guys yung huli natin guys. Wait lang guys, sana yun. Nawala pa. Sayang, nawala. Ano yun? Patay ba yun? Ba't nawala? Parang hindi yata patay yun ah. Wait lang guys. Ito, sayang oh, nalaglag pa. Sumabit kasi yung tali. Umikot-ikot kasi siya. Saan kaya yun? Hanapin natin guys, baka makita pa natin. Sayang. Ay, ayun. Yun. Yun guys, oh, yung huli natin guys, oh, patay na. Kagabi pa siguro to. Yan guys. Ay, ang dulas. Yun yung huli natin guys, oh. Sumabit kasi yung tali guys, oh. Ay, sus. Sumabit kasi yung tali kaya hindi niya makuha. Namatay na lang siya sa ano. Yun. Ang hirap pa naman kunin nito. Sabod-sabod oh. Nagsabod-sabod yung ano niya. Yun. Buti nakuha agad. Yun.
Yan guys. Ito tayo guys. Tignan natin yung iba guys. Yan yung huli natin, oh. Yan, oh. Namatay na siya sa kakaano niya dun sa ano, dun sa mga dumi na yun, oh. Yan guys, yung huli natin guys. Nakaisa na tayo. Yung iba na lang. Tignan natin yung iba. Tignan natin yung iba guys. Uy, walang laman nito guys, oh. Walang laman. Kinuha lang yung pain natin guys. Last na lang yung pag-asa natin para madagdagan na yung isa na yun. Uy, wala din guys. Yun, oh, wala din tayong huli. Sayang. So, yan guys. Isa lang yung huli natin guys. Tapos yung isa kagabi. Bale, dalawa na yung nahuli natin guys. Maglalagay tayo ulit mamaya. Mamayang hapon maglalagay tayo ulit. Ayun, ang dami isda oh. Ayun oh. Kita niyo yung dinaanan nila sa tubig guys. Oh, nag-ano. Ayun. So, uuwi na tayo guys. Lilinisan na natin yung huli natin na to guys. Napatay guys. Ito guys oh. Lilinisan na lang natin to. Sayang. Uwi muna tayo. Lagay ko muna dito to. Para mamaya ilalagay natin ulit. Ayan. Wait lang guys, taguin natin. Baka mawala. Yan. Yan yung huli natin. So, Yan yung huli natin, oh. Nakaisa tayo. So, yan guys. Uuwi muna ako guys kasi lilinisan naman natin to, oh. Yung huli natin, namatay na kasi. So, sayang naman. Kaya lilinisan natin tapos ipapasok sa ref yun guys. So hanggang dito na lang yung video natin guys. Salamat sa panonood guys. Bye guys.